Good morning sa mga kaibigan natin sa Hito Kaalaman. Okay, si Perds pong muli ito ng Hito Kaalaman. At uh, ngayon ay gusto nating sagutin ang isang katanungan na mula sa ating isang subscriber. At uh, maganda yung katanungan niya. Ang tanong niya ay kung paano tayo nagsimula dito sa pag-aalaga ng hito. Ito yung katanungan niya, ipapakita ko muna sa inyo. Ito po ay mula kay Sir Jim Budano. Yan, sir, maraming salamat po sa panonood at uh, pag-message po ng inyong katanungan. Yan, ang tanong ni Sir ay, Hi Perds, isa ka sa mga host na mahusay magpaliwanag at talagang may kaalaman. Yan, thumbs up. Paano ka ba natuto sa pag-alaga ng hito sa bata mo pang edad? Baka pwede mong i-share dito ng at magaya namin. Okay, so yon ang katanungan ni Sir kung paano daw ako nag-umpisa. Una po ay hindi pa naman po ako masyadong talagang mahusay, yan, kagaya po ng inyong sinasabi sir, eh marami pa po tayong ako na hindi alam at uh, sa ngayon ay patuloy pa rin po na nag-aaral, patuloy pa rin po na nagsasaliksik about sa hito farming. Okay? So, kung may alam, may konti pong alam. At uh, yun ang mga gusto kong i-share sa mga lahat ng nanonood sa akin at sa mga subscriber ko, yung aking kaunting alam at yung patuloy na nalalaman ko ay patuloy na isineshare ko din po. So yun po, hindi pa naman po tayo masyadong totally magaling na magaling, pero may alam na rin naman po tayo sa pag-aalaga ng hito. Yan. So kung paano ko natuto sa aking murang edad ay ganito po ang kwento niyan, sir, Sir Jim Budano. Nag-start po ako ng hito farming o pag-aalaga ng hito nine or ten years ago na ang nakakalipas. Meron kaming lumang palaisdaan dito na ang dating laman ay uh, tilapia at bangus. So naisipan ko, ako mismo nakaisip na buhayin yung palaisdaan at uh, mag uh, lagay muna ng tilapia. Tilapia pa yung una kong naisip. Tapos may nakapagsabi na medyo mura daw ang bentahan ng tilapia at masyado nang marami nag-aalaga ng tilapia. Kaya sinabi na maghito na lang daw ako. Okay? So yun, um, naghanap ako ng hito Halos nung panahon na yun ay wala pang nagbebenta ng hito fingerlings. So nakahanap ako sa Laguna pa, ang layo pa nun. Hanggang sa pinuntahan ko pa. So two thousand po yung una kong binili. Yan, tapos inilagay ko po dito sa aking kauna-unahang concrete pond. Yan, ito po yung aking ginawa. Ito po yung picture. Yan po ay may sukat na one meter by one meter. Yan, yung panahon po na yan, wala pa pong nagtuturo. Kaya ultimo pati drainage ay hindi ko po alam kung saan ilalagay. Kaya apat po yan na <laughs> drainage ang aking nagawa. So yan yung kauna-unahan. Okay? Kaya yung mga mag-aalaga ng hito ngayon mapalad na eh. Kasi hindi kagaya nung panahon ko, nung kauna-unahan pa na wala talagang nagtuturo. Tapos may magtatanong ka, hindi sa lahat sasabihin, mga madadamot din. So yan, yung aking uh, unang concrete pond, nandyan lang sa tabi ng bahay. Yan. Tapos nilagyan ko lang siya ng takip na net sa ibabaw para yung mga ibon ay hindi pumunta. Tapos yung binili ko noon, sa parteng Laguna pa kasi ako nakahanap ng fingerlings noon. So two thousand yung binili ko, two thousand piraso na hindi pa pantay-pantay yung size. Tapos ang natira na lang siguro nasa six hundred na lang yung natira kasi wala ngang nag-aalaga, ay wala ngang nagtuturo. So yun nga, ah, hindi ko alam na may mga shooter pala. So diyan ko sila nilagay. After kong mapalaki ng three to four inches, diyan ko nilagay sa earth pond. Okay. So yan yung uh, start, yung pag-i-start ko ng pag-aalaga ng hito. Yan, hanggang sa uh, yun, lumaki na nga sila, napalaki ko sila. At uh, ang sukat nila, siguro yung sa two thousand pieces na yun, ang natira six hundred, napalaki ko sila ng three to four pieces per kilo. Tapos yung isang pinakamalaki, yung ganito yung itsura. Yan yung mga malalaki. So, tuwan-tuwa naman ako kasi nakakita ko ng, first time ko nakakita ng ganyang malalaking hito. So, siguro nasa five months ko sila inalagaan yan. Tapos yung iba maliliit, nasa three to four pieces per kilo. Tapos yan, siguro ay nasa isang kilo yan, isang piraso. Yan. May mga kwentong nalugi din ako. May mga kwentong um, minsan naisip ko na rin na sumuko. Pero nagpatuloy po ako hanggang sa, yun nga, minsan uh, parang pakiramdam ko, nalulugi lang ako dito kasi wala ngang nagtuturo. Sa tunay po, yan. Wala po kasing nagtuturo nung panahon ko hanggang sa nagtanong-tanong ako, nagbasa-basa ako, nag, uh, tingin-tingin ako sa Facebook, naghahanap ako ng marunong. Ayun, hanggang sa Uh, naisipan ko na magtanong doon sa B P A R. Yan, B P A R. Tapos i-recommend nila ako na may nagtuturo daw ng pagpapaanak ng hito, pag-aalaga ng hito doon sa B P A R uh, Pang, Pangasinan. Yan, tama. Pangasinan nga ba? Bolinao, Pangasinan. Dagupan, yan. Hanggang sa uh, kinontak ko yung, pumunta po ako doon. Tapos ito po yung mga picture po namin doon. Yan. Yan, nag-aral po tayo dyan ng mga ilang araw at uh, dyan na rin po ako nag-stay. Kasama, kasama ko po itong aking kapatid. So, ang B P A R po nagtuturo po ng libre. Libre lang po ang, uh, wala po kayong ibabayad dyan. Okay? So, ang binayaran ko lang po dyan yung aking tinutulugan na sa kanila din po uh, kayo makikitulog. At yun lang naman po ay isang araw ay fifty pesos lang naman po. So, kung gusto niyo pong matuto na talagang uh, actual talaga na matuto talaga kayo at libre, ay pumunta po kayo sa B P A R. Magtanong-tanong po kayo sa B P A R at yan po ay nagtuturo po sila dyan patungkol sa pagpapaanak, pag-aalaga at uh, kung paano maiiwasan yung mga sakit ng mga isda, ng mga hito. So yan, dyan po ako nag-aral. At uh, yan, sa murang edad ko ay gusto ko na pong magnegosyo. So yun po. Ayan po, may, nung panahon po na yan, may trabaho po ako yan eh. So yun, habang nagtatrabaho, eh gusto ko nang umalis doon sa trabaho, kaya naisip ko na magnegosyo po. Okay? So yan po, napakalawak po niyan nung uh, B P A R po doon sa Dagupan, Pangasinan. Yan, kung makikita nyo yung mga hito na hawak ko dyan. Tapos hindi lang hito, pati pangasius po. Yan, tinanong-tanong ko na rin sa kanila. Tignan nyo po yung kanilang concrete pond, napakalaki po talaga. So talagang uh, sinuportahan po sila ng gobyerno. Okay, so ang lalaki po niyan. Siguro nasa tatlo, apat na kilo po ang isang pangasius po na albino. Tapos yung hito po dyan, napakalaki. Yan oh. Kung makikita nyo po yung, ayun, yung isang hito po doon, napakalaki po nun. Siguro nasa apat na kilo po ang isa nun. So yan, nag-aral po tayo dyan. Kaya po ako nagkaroon ng kaalaman patungkol sa pag-aalaga ng hito ay dahil po ng B P A R, at nagpapasalamat din naman po ako sa B P A R dahil tinuruan nila ako ng libre. Yan, uh, pati yung R A S technology, R A S, yan, tinuruan, uh, tinanong ko na din po sa kanila yan at tinuruan na din po nila ako dyan about dyan. Tapos yan naman po yung part na talagang actual po talaga na tuturuan kayo dyan sa pagpapaanak ng hito. So yung aking nalalaman ngayon ay dahil libre ko lang naman po itong natanggap sa B P A R, kaya ito po sinishare ko po by, uh, by, by Facebook, by YouTube, sinishare ko din po ng libre lang din po. Okay? So Yan. So pag uwi ko sa bahay, nag-start kagad ako, ginaya ko na rin yung kulay ng pond nila, ng concrete pond nila. So yan, nakapagpa-pisa na po tayo niyan nung panahon na yan. So yun po, yun po yung istorya. Kung saan ako nakakuha ng kaalaman ay una po, dyan po sa B F A R. Tapos hindi po natapos doon. After kong matuto sa B F A R, nagtanong-tanong po ako. Okay? So nagbasa-basa din po ako, patuloy, patuloy na pagbabasa, patuloy na kaalaman. Tapos nagtat-, nagtitingin ako sa Google, nagpupunta ako sa group ng mga Nigerian, ng mga Negro. Yan po, yan po kasi sila, sila yung mga magagaling talaga sa pagpaparami, pagpapaanak, at saka talagang mga teknik sa pag-aalaga ng hito. Sa kanila po ako kumukuha ng kaalaman. Okay? So yung mga nalalaman ko na yon, yung mga kaalaman na nakukuha ko sa kanila ay ibinabahagi ko lang din dito sa YouTube para itong mga gustong mag-negosyo, pag mag-alaga ng hito ngayon sa atin ngayon dito sa Pilipinas, ay hindi na sila mahirapan. Okay? So yun, binabahagi ko lang din po yung kaalaman na yun ng libre. So yan. Kaya sa mga gusto pang, uh, matuto, ay pumunta lang po kayo sa B F A R. Libre lang po doon. Magtanong lang po kayo sa B F A R. Gobyerno po yan. So sinusuportahan po ng gobyerno yan. So privilege po natin yan. May, uh, syempre may karapatan din po tayo dyan bilang mamamayang Pilipino na magpunta po dyan at, uh, makakuha po dyan ng kaalaman dahil yan po ay, uh, gawa ng ating gobyerno. Okay? So, yun po. Yun po, kung bakit ako may alam sa pag-aalaga ng hito ay dahil po dyan. Nag-aral po tayo sa B F A R. Okay? May certificate po ako dyan na galing sa B F A R. Okay? So, yun po. At, um, kung gusto nyo rin po na marinig yung kwento ng pagkalugi ko, tapos, actually, hindi ko pa naman po masasabi na tagumpay na po ako ngayon dahil patuloy pa rin po ang buhay at patuloy pa rin po ang gastos ay, ah, medyo nakaka, nakakakabig po ng paunti-unti, nakakakabig po ng, ah, panggastos sa araw-araw. Yan, nakapagpakasal na rin po dahil dito sa, ah, mga kinita dito sa hito. Okay? So, yun po, kung gusto niyo pong marinig yung aking kwento ng pagkalugi, pagkabangon, at pagkita ngayon, ay comment nyo lang po na interesado po kayo na marinig po yon. Okay? So comment nyo lang po at uh, sabihin nyo lang po na interesado rin po kayo na marinig yung kwento ng pagkalugi, kung paano ko nasolusyonan yung mga problema na yon, yung mga problema na dumating, yung mga sakit ng hito, yung mga problema sa patubig, yung mga problema sa drainage. Yan. So kung gusto niyo pong makarinig ng mga ganito pang kwento, ay comment lang po kayo dito sa ating video na ito. Okay? So maraming salamat po at ito lang po yung aking kwento sa ngayon. Okay? Kung may mga katanungan pa po kayo, ay comment nyo lang po. Okay, maraming salamat po at uh, salamat po sa pakikinig nitong aking kaunting kwento. Salamat po at uh, Sir Jim, maraming salamat po sa inyong uh, comment po. God bless po. Pagpalain po tayo ng ating Panginoong Diyos.